Anak, sorry ha, wala tayong pagkain ngayon. Wala akong pera eh. Pero mahal ko mama mo. Okay na yan anak, mahal ko naman kayo eh. Kahit gutom na gutom ka na, ang mahalaga, mahal ko kayo. Sabay-sabay tayong mamamatay sa gutom. Hindi, mahal nyo isa't isa eh. Di ba yun yung gusto nyo? Di ba gusto nyo pag-ibig na wagas?
Kano?
Kahit na wala na kayong makain na bigas?
Arbigis, boss, ano ba sinasabi dyan sa pagbumak?
Pagmamap?
Oo, boss.
Malaki. Pero confidential, oo.
Malaki. Ay, di pwede sabihin.
Ano ako eh, court mapper ako eh. Bakit?
Pero malaki, pero malaki.
Malaki sahod ko, bakit? Ano ba problema kung malaki o maliit?
Eh, may tatanong, tatanong sana ako sa inyo, boss eh.
Wala namang problema yan eh. Ano?
Magkano ba dapat ang sinasahod ng isang lalaki bago i-date ang isang babae?
ten K, forty K, forty-five K, thirty K po.
thirty K pataas.
Ah, para may nakita nga akong ganyan. So kaya mo natanong kung magkano siya sahod ko.
Ah, boss. Eh, ang dami na kasi yung nagtatanong eh.
Ano ba yung mga kadalasang sagot? Mga magkano daw?
forty K, fifty K.
forty K and up?
Oo, boss eh.
Mababa yun.
Mababa ba yun, boss?
Kung ganun ang standard ng babae, forty K and up, mababa.
Ah, mababa pa pala yun.
Mababa.
Oo, boss, siyempre. Oo.
Ego, may ego ako eh. Ayoko makipag-date sa babae kung, kung ang kinikita ko lang is fifty K lang, one hundred K lang kinikita ko sa isang buwan.
Ah.
Ayoko.
Maliit pa yun? Maliit pa yun?
Ayoko kung ipag ayoko i-date yung babae kasi syempre
Kapal ng mukha mo!
Ah.
nakakahiya eh. Ano ka ba syempre, Haring Bangis pangalan mo?
Kailangan mas mataas pa doon.
I-date mo sa mumurahing kainan. Ang pangit eh. Syempre nakakahiya. Kaya ako, ah, siguro sa akin minimum ko, kung magde-date ako ng babae, ito mapapayo ko sa mga lalaki.
Ah, boss, ah, boss.
Kasi ito, for the boys to eh.
Ah, boss, ah, boss.
Dapat, kung bago ka makipag-date sa babae, dapat kumikita ka one hundred fifty minimum.
one hundred fifty minimum.
Ay, ano yun? Per, per month? Per month?
Per month na yun.
Grabe, malaki dapat pala.
one hundred fifty minimum.
Oh, minimum, eh, minimum lang yun.
Kung, hin- kung hindi ka kumikita ng one hundred fifty thousand per month, huwag ka na makipag-date.
Huwag ka na makipag-date.
Ayo.
Ano ipapakain mo sa babae? Pagmamahal?
Boss.
Hindi ka mabubusog ng pagmamahal, ha?
Oo, boss.
Kaya yun yung mga ring, ring na yan, ring. Ito, i-connect ko na, ha?
Oo, oo, boss.
Naiinis ako, eh. May mga nagko-comment na wala daw yun sa mahal ng ring.
Kaya nga, boss eh.
Wala. Ang mahalaga daw, mahalaga daw, eh, no, may pagmamahal na totoo.
Tama, tama eh.
Eh, meron nga daw nagregalo ng pagkamahal-mahal na ring, tapos naghiwalay din. Ganun talaga. Ang gusto ko lang sabihin, price matters.
Price matters pala, dapat.
Ang gusto ko lang sabihin, Jay, na anong ipapakain nyo sa anak nyo?
Tama. Dapat.
Maawa naman kayo sa anak nyo, sa pamilya nyo. Anong gagawin mo sa pagmamahal kung pares kayong gutom? Pero minsan may mali rin ako eh, Jay.
Bakit, boss?
Hmm, minsan. Mas importante talaga yung pagmamahal eh. Pagmamahal talaga, Jay.
Ganun ba? Ganun ba?
Parang minsan nung nakaraan, nag-vlog ako, mali rin pala ako, na-realize. Ngayon lang, pumasok.
Oo, boss, oh, boss.
Kasi halimbawa ako, may anak ako ha, Jay. Gutom na gutom na yung anak ko, Jay.
Oo, boss, oh, boss. Gutom, gutom eh.
Eh syempre may anak ako, eh, pati yung asawa ko, gutom na gutom na.
Gutom na gutom na, syempre. Oo.
Tapos sabi ng anak ko, Tay, wala ba tayong pagkain ngayon?
Syempre, gutom na gutom yan eh.
Siyempre, baby pa lang, eh, gutom na gutom, bata pa.
Oo, gutom na gutom yan.
Sasabihin ko, oh, wala eh, anak, sorry ha. Wala tayong pagkain ngayon. Wala akong pera eh. Pero mahal ko mama mo. Mahal ko kayo mga anak.
Nakakawa, nakakawa na.
Okay na yun. Okay na yan, anak. Mahal ko naman kayo eh. Kahit gutom na gutom ka na, ang mahalaga, mahal ko kayo. Kumbaga, sabay-sabay tayong mamamatay sa gutom. Hindi, mahal nyo isa't isa eh.
Oo, ano, da, dapat talaga, ano?
Di ba yun yung gusto nyo? Di ba gusto nyo pag-ibig na wagas? Kahit na wala na kayong makain na bigas?
Ayo.
Yun yung gusto nyo, di ba?
Oo nga.
Hindi, sabay-sabay kayong mamatay.
What?
Di, parang ang harsh ko ah.
Parang ang harsh ko.
Mahal mo, mahal talaga.
Money ano pa rin, oh.
Tama yon. Mahalin nyo yung mga asawa nyo. May mga babaeng nagko-comment na wala sa presyo yan. Mahalin nyo yung asawa nyo kahit gutom na gutom na kayo.
Oh, boss.
Kahit hindi na kayo masaya sa buhay. Hindi, gutom ka eh.
Oh, boss.
Pag gutom ka kasi, Jay, ang una mong iisipin, hindi na kaligayahan eh.
Oh, boss.
Ang una mong iisipin, magkalaman yung tiyan. Okay na yan. Mahalin mo yung asawa mo. Kasi hindi ka niloloko, di ba? Pero yung asawa mo nandun lang, nakatambay.
Oh, boss, oh, boss. Oh, boss.
Hindi, mahal ka eh. Okay na yon.
Oh, tama, tama, oh, oh.
Tumambay ka lang dyan. Sabi mo sa asawa mo, si Berting, Berting, ano, tambay ka lang dyan ha?
Oh, boss. Oh, boss.
Okay lang, Berting, tambay ka lang dyan. Basta ang mahalaga, Berting, mahal mo ako.
Ah, ah, tama, oh.
At saka yung anak mo. Hindi mo kami niloloko.
Oh, boss.
Nandiyan ka lang sa mga tropa mo, tumatambay kayo, nagiinom kayo. Okay lang yon ha?
Oh.
Basta pinakamahalaga sa lahat, mahal nyo ang isa't isa. Wala sa presyo yan, kahit yung two ninety-nine na ring.
Oh, boss.
Hindi, wala yan.
Wala talaga yun.
Wala yon, walang problema dyan.
Pagmamahal talaga.
Pagmamahal talaga importante, wala sa presyo yan. Pero yung kung magkano kinikita,
Sabi nila, boss, depende daw sa guy eh. Paano pag pangit yung guy?
at the end of the day, yung pogi pa rin mananalo, yung may pera pa rin na mananalo. Actually, ako dati na-realize, naram-naramdaman ko yan. Meron ako kasabay manligaw. Sobrang yaman nun, Jay.
Oo, boss, oh, sobrang mayaman.
Ako, hindi pa ako, hindi pa ako mayaman eh.
Oh, boss, oh, boss.
Pero ang pagkakaiba lang, gwapo ako.
Mayabang na naman yan.
Ay, sino pinili, boss?
Ha?
Sino pinili?
Dalawa kami!
Dalawa?
Pusang galayan, oh. Pinagsabay kami. Eh, nalaman ko, eh, ayoko ng ganyan ka ako. Gusto ko sa babae, yung loyal.
Yun.
Di ba? Kaya masasabi ko sa mga babae, respeto naman sa mga pogi. Respeto niyo yung mga pogi. Huwag yung, yung mga maraming pera.
Oh, boss.
Respeto niyo rin, pero dapat mas mataas ang respeto niyo sa mga pogi.
Pero pag ano kasi boss eh.
Hindi, para syempre, hindi rin ako kawawa.
Oh, boss.
Eh, kawawa naman ako pag puro may...
Oh, boss, oh, boss. Oh, boss.
Hindi, ngayon, hindi na pala ako kawawa kasi may pera na ako ngayon, tapos pogi pa ako, di ba, Jay?
Oh, boss. Siyempre, boss.
Kaya lang, kaya nga tingnan mo, grind ako ngayon, map eh.
Ay, grind na, ay, kaya pala grind na grind kayo ngayon, ah.
Grind! Grind lang ng grind, guys. Kaya yung mga tao dyan, ha, yung mga tumatambay dyan, okay, tumambay. Maglinis kayo ng ano, mag-map kayo sa court.
Boss! Uy, Jay, ba't nandito ka? Ano ginagawa nyo? Naglalaro ko Mines P H Lab.
Mines! Ah, P H Lab.
Ah.
O ano?
Ano to? Dito ako kumukuha ng pera, tapos pinang-Gcash ko. So ano? Pakita kita. seventeen thousand, pakita mo.
Ah, sige nga, pakita mo.
seventeen thousand balance natin.
Ay, laki ng, pe- laki ng pera niya, boss, ah.
Bet tayo one K.
seventeen thousand yan, ah.
Ah, iwasan lang natin tong tatlo na to, mananalo na tayo agad.
Tatlong bomba.
Oh, game. Easy. Ano, isa pa?
Sa pa, boss?
Dito. Easy.
Ay, grabe, ah.
Oh, isa pa.
Sa pa, boss, boss.
Hmm.
Uy!
Pag nakatatlo ka na, para sure win, cash out mo na yan.
Ah, boss. Kaso, eh!
Panalo ka ng one four.
One four na!
eighteen K na.
Grabe na.
Oh, start pa natin yan.
Ang laki na.
Oh, isa pa. Mm, easy.
Parang magaling kayo, boss, ah.
Magaling ako dito. Ito yung pinaka, pinaka, ano, win. one one. one, one, two.
One, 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 two.
Isa pa.
Sa pa, boss? Ay, grabe.
three. Pag nakatatlo ka, cash out mo na yan.
Kaso na kagad, pag na na.
Magkano yung pera ko kanina?
Eight, seventeen, seventeen.
seventeen. nineteen na ngayon. Ano, isa pa. Mm.
Pagdating dito yung bomba.
Yan, oh, subukan natin to. Easy. Ah, mabilisan lang.
Grabe, mabilisan lang yan.
Oh, isa pa. Isa pa. Mm.
Mabilisan pala pera dito, ah.
Mm. Mabilisan. one six agad.
Grabe, what?
Cash out mo na yan. Oh, one six.
Mabilisan pala pera dito, boss, ah.
Oh, nineteen K.
Grabe naman.
Mm, di ba? Grabe yan.
Ah, ba, mabot na ng twenty K.
Mm. Mm. Sabi ko, yan lang kadali.
Ay, grabe.
Oh, one, nineteen. Oh, start. Mm.
Parang galing niya pala talaga dyan, boss, ah.
Mm. Mm. Cash out. Apat agad. Oh. Oh. twenty K na.
Kaya pala laki ng pera niya, boss, ano?
Ayan na, twenty K na. So, ano pang hinihintay mo?
Mm.
Laro ka na sa P H Lab. Siyempre, huwag mong kalimutan mag-download. Click mo yung link sa comment section. Meron ako link doon. Pag meron ka ng account dito sa P H Lab, click mo lang to.
Ah, boss.
Yung blue. Tapos, pwede kang mag-deposit dyan.
Blue, blue.
Pwede kang mag-cash in. Pwede yan sa GCash. Ayan, oh, one hundred, three hundred, five hundred, hanggang twenty thousand. Tapos, gusto mo na, nanalo ka na. Nanalo ka na ng twenty mil. Click mo lang to. Ayan. Tapos, click mo lang yung withdraw.
Withdraw.
Oo. So, ayan, yan, ganyan lang kadali. E-wallets, meron tayo dyan. Tapos, meron din tayong ano, ayan, oh, bank account. So, available amount, twenty K.